Nung nag-start pa lang talaga ako gumawa ng content way back 2020, it's more on video tutorial and reviews ng mga hair care products, mga sis. At alam na alam yan ng mga matatagal ko ng followers at isa yan talaga sa mga na-miss kong gawin. So this time, mga sis, meron tayong i-review na isang pang-rebond. Ito yung Nutri Keratin by BioRich Professional. So itatry natin gawa ng content or i-review itong pang-rebond na to kung effect ba siya or maganda ba siyang gamitin na pang-rebond. So let's start tayo sa kanyang straightening cream or yung rebonding cream 1. Yung consistency niya, mga sis, medyo malabnaw or watery siya. Effect din yung mga ganitong consistency kasi mas maganda or madali itong i-apply, mga sis.
Then, pagdating naman sa fumes niya, mga sis, mild lang yung kanyang amoy. Hindi naman siya sobrang matapang or sobrang mabaho. So, upon application, mga sis, so ayan, madulas siyang i-apply. Easy lang talaga siya. Hindi siya malapot at hindi rin siya masyadong watery. So, saktong-sakto lang, madali siyang i-manage or i-apply. So, yung ating application dito is full application, mga sis, since yung buhok ni client is almost virgin hair na talaga to. Yung pinaka-last rebond nito, sobrang tagal na. So, ayan mga sis, na-applyan na natin yung buhok ni client. At kung nakikita nyo yung laylayan, yung dati niyang rebonded parts. So, binabad ko muna ito or naibabad ko siya for about 2 hours. Saka naman ako nag-retouch ng hair niya dahil medyo mabagal siyang mag-process or mild lang yung formulation, mga sis. Then, after maibaba yung rebonding cream 1 doon sa rebonded parts, nag-extend lang ako for about 30 minutes. Saka naman natin siya pinabanlawan ng running water lang, no shampoo, no conditioner. Then, blinow dry natin ng 100% at ito na yung naging result niyan. Kapatuyo nito, mga sis, ay nag-proceed tayo sa hair ironing procedure at ito naman yung naging result niyan. So, shiny, smooth, straight na siya. Bali, ang ginamit ko na heat temperature dito is 200 degree Celsius. Then, pahinga lang for about 5 to 10 minutes. Then, saka naman natin i-apply ngayon yung neutralizing cream nitong Nutri Keratin Rebonding Set. So, ang napansin ko sa neutralizing cream niya, masyadong watery or runny, mga sis. Pero goods na goods din ito, mga sis, dahil madali lang din itong i-manage or i-apply sa buhok ni client. So, ayan, i-apply na natin ito sa buhok ni client at sinet or binabad natin ito for about 30 minutes. Saka natin siya pinabanlawan. Then, nag-proceed tayo sa pag-apply ng ating treatment. Bali, yung treatment na nilagay ko dito is Brazilian treatment. So, after mababad yung Brazilian, nag-proceed sa pagbo-blow dry and final touch. At ito yung nakuha nating Final result niyan, smooth, shiny, and straight na yung buhok ni client. Grabe. Ang tagal ko rin itong ginawa, mga sis, dahil ang kapal at ang haba talaga ng buhok niya. And by the way, mga sis, yung rebonding set na ginamit natin, which is the Nutri Keratin by BioRich Professional, available po yan dito sa AB Pro Salon Supplies Trading. So mag-message po kayo if want nyo rin pong i-try yung product na to dahil maganda rin siyang gamitin. At kung naghahanap pa kayo ng ibang mga salon supply needs, marami rin po silang binebenta like treatment, salon tools, and everything. So, subok na subok ko po ang mga product ng AB Pro Salon Supplies Trading. At ito nga po yung ating client's feedback and after wash result, after mabanlawan ni client yung hair niya, so straight pa rin siya, shiny and bouncy. And that's it for today's video. Thank you for watching, mga sis, and see you in my next video. Bye!
Sa gandang Chading, ikaw ang star. Rebond at treatment, ikaw ay maga-glow. Wow, oh wow. Shiny ang buhok, smooth pa sa silk. Confidence mo'y leveled up for real.